Yun. Parang winter storm pa yata. Yeah. Good morning. Grabe ang kapal. Ah, ano sasabihin ko? <laughs> Parang nashock ako. Good morning, Tuesday. Ayan na po ang itsura namin. Balik na naman sa pagtitiis.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ay, grabe ang kapal. Ano lang yan, nagsimula lang yan kagabi. Ay, nako. Tanggal muna tayo. Grabe, no? May hangin pa. Ito yung pangit eh, may hangin. May kasamang hangin siya. Kaya, kaya mahirap. Kapal eh, no? Grabe. Ayan ang mahirap yan, oh. Tumigas pa siya, oh. Oh. Natunaw yan tapos dumikit. Ayan ang mahirap. Kaya kailangan nito. Ayun. Uh. Ayun, mamaya na lang uli. Magtatanggal muna ako. <laughs> Grabe. Yan, dito na tayo. Medyo <laughs> mabagal tayo kasi madulas. Eh no, grabe. Natunaw kahapon ng gabi to. Tapos biglang bumuhos uli yung malakas na snow yan. Kaya kailangan mabagal ka lang. <laughs> It's not that you can. <laughs> Yun, labasan na. Ayan. Sabi ng kasama ko, sabi ko, hindi kulay, yung lakas ng hangin.
Pasensya na, lakas ng hangin. Grabe. Oh. <laughs> Dito mo mararamdaman talaga yung ano, yung sobrang <laughs> lamig, yung may ganito, may kasamang hangin. Whew. Dito masusubukan yung Honda Civic. Dito masusubukan yung Honda Civic nila Krista. <laughs> Pero walang kakaba-kaba kasi brand new yun eh. Huwag lang sila magmabilis at hindi sila maano, yung madiditch yun. Relax lang kailangan ng drive nila. Alalay lang, alalay. Grabe, no? Ito yung suot ko sa ano eh. Costume. Ito na yung costume ko sa ano, sa loob. Costume, costume ko pa rin sa dito sa labas. <laughs> Grabe. Ay. Yeah, pakita ko yung ano, plug. Ayan, tingnan niyo yung plug, oh. Di ba? Lakas ang hangin eh, no? Lakas eh, oh. Nilagay ko yung camera dito sa ano, para makita niyo yung dadaanan. Habang nagkukwentuhan tayo. Ah, nagkaskas pa uli ako eh. Grabe lamig oh. Yun, dito mo masusubukan yung ano, yung manibelang mainit. Itong, ito, yan oh. Kaya, malaking tulong. Hanggang bukas daw to eh. Oh, grabe yun ah. Ang lalim to na. Yun oh. Dinaanan nung ano. Dito siya dumaan sa gilid. Grabe no. Hindi pa to yung ano ah, talagang winter storm na malakas yung ano. Mild pa lang to, mild. Pag mga gantong ano pala, uh, kunyari weather ganyan, uso yung ano, hindi na pinapapasok yung mga, yung iba. Katulad kila Lani, yung sa trabaho niya, uh, nagka-cut na sila ng tao kasi wala namang masyadong magkakape ngayon, di ba? Ayun.
Nagka-cut sila ng tao, walang kita, no work, no pay. Yun ang mahirap. Kaya kung sakto talaga yung budget mo na ano, na isa lang yung income mo, medyo ano, medyo masakit pag ganito na kinat yung oras mo. Dito kasi sa amin, sa trabaho namin, hindi pwedeng i-cut kasi meron kaming union eh. Kumbaga, pag full time ka, full time ka, papasok ka. Hindi ka nila pwedeng hindi pagtrabahuin. Kahit walang trabaho, hahanapan ka nila ng trabaho. Pag overtime naman, at least three hours ka papapasukin, pagtatrabahuin. Yung kilalani kasi walang union kasi dun eh. Uso yun sa mga fast food yun. Yung mga ganon, nagka-cut sila, nagpapauwi sila ng tao. Pag walang customer, ganyan. Sa amin, pwede ka naman umuwi, pero depende sa'yo kung gusto mo umuwi. Pero kung ayaw mo umuwi, hindi ka nila mapipilit na umuwi. Lalo na pag full-time employee ka. Ganito, pag malakas yung hangin eh, no? Para kang nagda-drive sa ulap. <laughs> Yung mga nagbabalak pang pumunta na Saskatchewan, eto na. Eto na yung madadatnan nyo. Hanggang bukas yata yung ano eh, yung snow na ano, uh, forecast. Kaya hanggang bukas to. Humina na nga yung hangin eh. Kanina nung pagpasok ko, lakas eh. Kaya hindi ako nakapag magbablog sana ako, lalagay ko rin dito, yan dyan sa katulad ng ganitong kuha. Hindi ko na nagawa kasi sobrang lakas, tsaka ano, walang makita masyado. Pag ganito naman ang style, huwag ka lang masyadong mabilis. Alalay ka lang. Para hindi ka pulutin doon sa ano, sa ditch, sa gilid. Kahit sabihin mo pick up pa yung dala mo, kailangan alalay lang, alalay. Wala naman traffic eh. Kaya kahit hindi ka magmadali.
Susundo pala tayo sa school. Malamang bukas walang trabaho sa akin. Konti ang trabaho pala. Kasi ano eh, pagka ganito yung mga truck, nai-stranded sila tsaka nahihirapan sila bumiyahe. Konti yung dumadating na truck sa amin. Pag gantong may mga ano, malakas ang hangin tapos snow. Okay pa nga to kasi nakikita pa yung simento ng kalsada eh. Normal lang to. <laughs> Ang mahirap na yung puro snow na talaga yan. No? Wala ka nang makita kundi puti. Tapos mahangin pa. Pero ito, wala to. Tinanong ko nga yung isang katrabaho ko, yung babae na galing na Toronto. Sabi ko, may ganito ba sa Toronto? Sabi niya, no. <laughs> Hindi daw katulad ng ganito. Meron daw pero hindi daw. Wala daw, wala. Ewan ko kung hindi niya lang na-experience. Pero sabi niya, wala daw eh. Ayan, pag ganito, mabagal ka lang. Kasi pag nagmabilis ka, doon ka pupulutin sa sa gitna ng <laughs> sa gitna. O kaya dito sa gilid. Tsaka dito mo na mapapakinabangan yung winter tire talaga. Dito mo na mapapakinabangan talaga. Kasi nararamdaman mo kumakapit talaga eh. Oh, maganda pa nga yung daan eh. Oh. Pero pagka yung talagang malakas na yung hangin tapos snow, hindi na ako dumadaan dito kasi ano to eh, open. Mahirap, mahirap magbiyahe pag ganito. Yung sobrang lakas tapos open siya. Hindi mo na makita yung daanan. Doon ako dumadaan sa looban, sa may mga bahayan. Malamang ganito yung dinadaanan ni Marvin papasok sa trabaho. Open.
Kaya nag-isip na rin kami na ano eh, mag-brand new ka na para hindi ka na mahirapan masyado. At least wala kang iniisip sa ano, kung titirik ba yung sasakyan mo. Mahirap pagka ano, no, ganito, tapos walang ano, wala kang makakasalubong na sasakyan, bigla kang may stranded. Mahirap. Eh, pambayad naman eh, kaya okay na doon sa brand new. Sa Vancouver yata o sa British, sa ano, British Columbia, pag nagganto daw, nahihirapan na daw yung mga tao, sabi nung kaibigan ko dun eh. Kasi ganto lang daw kani kakapal yung snow, madami na daw nadidisgrasya eh. Tapos ano, mabagal na daw magpatakbo yung mga sasakyan. Pero sa tingin ko nga, medyo kailangan mag-ingat ka doon. Kasi yung kalsada doon sa ano, sa B C, pag ganun eh, pataas pababa. Kaya kailangan naka winter tire ka doon eh. Hindi pwede yung mga normal na gulong doon. Ayan, dito maraming snow kasi ano, open dito eh. Itong RAV four na to, hindi pa ako binigyan ng sakit ng ulo nito eh. Magsi seven years na siya. Seven years. Next year, June. Ah, maganda pa daan dito. Iniisip ko kanina, doon na dumaan sa kabila, eh, sa may mga bahayan. Eh, okay pa pala ang daan dito. Grabe, no? Uy, may na, ano doon, may na-ditch. Ayan, no? Malamang mabilis yan. Kita nyo? Mabilis, tapos pumreno kasi stoplight. Kita nyo yun? Ayan, oh, pag ganito, yung mga, pag maliliit yung sasakyan mo, yan, ganyan, oh. Sonic to, na Chevrolet. Ayun. Pag ganon, Medyo walang laban sa mga gantong weather. Advisable talaga, no? S U V. Ayun, ang kapal dito. Ba't wala pa naglilinis dito? Bago na kasi mayor namin ngayon. Nagka-election dito, bago na mayor. Lalaki na. Wala naglilinis, oh. Ano ba yung sinasabi ko kanina? Ayun, ah, advisable talaga S U V. Tapos all-wheel drive. Yan. O kaya pick-up, syempre malaki yung pick-up, pero pero pwede rin naman sedan talaga. Pero ingat lang. Ayan, oh, sedan, no, di ba? Pero ingat lang talaga, alalay lang talaga. Ayan, oh, mga sedan. Pero pag ano kasi, yung hindi all-wheel drive yung sasakyan mo, medyo ano eh, lamang talaga yung S U V, yung naka all-wheel drive. Lamang talaga. Oh, nararamdaman ko yung ano ng snow, oh. Yung gulong. Laking tulong talaga ng ano, winter tire. Yan, malapit na tayo sa school ni Lian. Pinakita ko lang sa inyo yung ano ah, yung dinadaanan ko papuntang school. Kapal dito, <laughs> grabe. Ang lalim. Dati pa nga hindi ako naka winter tire yun. Ito. Dito puting-puti na, hindi na makita yung ano, kalsada. Wala na yung simento. Minus four lang ngayon ah. Hindi pa siya masyado malamig. Next week yata yung double digit eh. O bukas. Minus four lang ngayon. Medyo malamig lang siya gawa ng hangin, pero yung talagang temperature.
Lapit na tayo. one point four six ang gasolina. Dati talaga nung ano, mga twenty fourteen dito, twenty fifteen, ganyan. point six five. Naalala ko, point six five lang yung gasolina. Grabe. Hindi mo alam kung ano eh. Parang ikaw na naiinip na kung kailan ka magpapagas eh. Ang bagal din ng baso. Pero ano yan, naka-winter tire na rin yung mga yan. Magpapala pa yata tayo nito pag uwi ah. <laughs> Ang kapal ng snow. Ganito na ang buhay hanggang ano to, hanggang April. Ganito. Mag-i-snow, iinit ng konti, matutunaw, pero hindi na mauubos yung snow. Matutunaw lang ng konti, tapos snow uli. Yan, hanggang April, ganyan na yung buhay. Kaya hindi mo masisi yung mga nandito pag ano, summer, gala talaga, labas. Hmm, naglabasan na pala yung mga estudyante. Yun, dito na na dito na ako sa ano, sa school nila Lian. Yan. Mamaya na lang uli. Ayun yung mga estudyante, hindi nakikita eh. Uh, <laughs> diba? Hintayin natin sila Lian.
Kapal dito sa atin ah. Yung mga bata, tinan mo, tuwan-tuwa pa. <laughs> Mga bata, mga bata lang talaga yung <laughs> natutuwa pag ganito yung mga snow. Ayan, naghaharutan pa dun eh. Ayan, ito yun. Nasaan sila? Grabe, no? Tuloy-tuloy pa naman to hanggang bukas. Yun? Ala, grabe. <laughs> Ang taas. Okay, magpapala tayo. Malamang. Ang taas eh, oh. Pakita ko kung gaano kataas ah. Hukayin natin to. <laughs> Eh. Ayan. Ganyan siya kataas. Saan yung pala natin?
Can you can you do it?
Ha? Pwede.
No, like
Ah, ito dito. Ah, teka lang. Palahin natin. Oh, grabe. <laughs>
why is your cheek red?
Sino yan? Si Dylan? Grabe.
What do you mean you lost your ski pants?
Dylan. Eh, si Dylan. Dylan! Ha?
My ski pants.
Nasaan yung ski pants mo?
I lost my ski pants and I lost the found.
Okay, teka lang.
Lost and found.
Oh, go, go. Dylan!
What?
Oh, pasok na, pasok na kayo.
Kaya ayoko ng winter eh. Hingal, hingal. Pero konti na lang, konti na lang. Tapusin ko na lang to, tapos yun. Pasok na tayo sa loob. Hi! Winter. Yun. Isilip ko kung gaano kataas na yung snow eh. Hindi pa naman masyado mataas yan. Ah, magla-live na kami, kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood at yun, umpisa na naman. <laughs> Umpisa na naman tayo ng ano, ng winter. Yan. At yun, yun lang yung masasabi ko kanina na pag gantong winter, minsan kinakancel talaga yung pasok, ganon, sa trabaho pag mahina. Yun ang mahirap. Kaya kulang ang kita. Kaya yun. Tiis-tiis, higpit ng sintron, tapos diskarte, hanap ng ibang pagkakakitaan. Kailangan multiple of income talaga eh. Ano? Multiple income talaga, yun talaga ang diskarte. Para hindi ka lagi ma-short sa ano, sa mga gastusin. Ayan, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo, magla-live na kami. Baka malate na naman ako. Bye! Ingat!